May printing business ka na, kaso hindi ka marunong mag-layout or mag-design. Nako, problema nga yan. Huwag mag-alala mga boss, may solusyon tayo dyan. Ano-ano ito? Number one, magbigay ng oras sa pag-aaral sa online man or short courses. Kahit basic, importante eh may knowledge ka sa mga basic tools na ginagamit sa pag-edit. Isang tool at function lang kada araw, okay na yun.
Eh, sir, pwede ba sa YouTube University?
Yes, pwedeng pwede.
Eh, wala akong time, sir eh. Tsaka hindi ko talaga forte ang pag-edit.
Ito naman, napakasimple lang yan. Number two, mag-hire ng tao na gagawa nito para sa'yo. Nakasave ka na ng time, eh nakatulong ka pa.
Kaso sir, hindi ko pa afford. Tsaka minsanan lang naman may nagpapa-edit eh.
Sige, may solusyon pa rin tayo dyan. Number three, pwede mo itong ipagawa sa mga online virtual assistants na may skills sa pag-edit nito. Less time consuming at low cost.
Kaso sir, eh, sa madaling salita, eh, nahihirapan talaga ako sa pag-adapt ng online.
Ito naman, lahat na ata ng problema, pinoproblema mo. Dahil dyan, ito yung pang-apat. Pwede mo naman itong i-job out o ipagawa na lang sa iba at tubuan mo na lang yung mga pinagawa mo. Hindi ka na nahirapan, eh kumita ka pa. Remember, kung nagsisimula ng printing business, kailangan kahit papano ay may basic knowledge sa pag-e-edit. Maging porsigido at determinado sa pinasok na negosyo. Dahil sa huli, ikaw at ikaw lang ang tutulong upang mapalago ito. So paano mga boss? And happy printing!